Bagong talagang DPWH Secretary. Secretary, good morning. Si Joel Suweng po ito.
Magandang umaga po.
Ay, good morning, Joel. Good morning, Weng.
Opo, magandang umaga.
Magandang umaga po. <clears throat>
Nagpalabas na ba kayo ng department order na humihiling ng courtesy resignation ng mga opisyalis po ng DPWH?
Ngayong araw po, mamayang hapon po, magto-turnover po kami sa DPWH mamayang alas 2 ng hapon. At yan po ang unang-una nating ilalabas, Joel at Weng, no?
Okay. O paano magiging patakbo sa DPWH habang everybody o yung mga top officials ng DPWH is in question, Secretary?
At alam niyo naman ho, sa courtesy resignation naman po, habang hindi po yan inaaksyonan, tuloy-tuloy pa rin po ang trabaho, no? Alam naman po ng mga kawani natin yan, no, sa DPWH, no? So, at sa buong gobyerno, gano'n naman po talaga yan. Pero ang gusto ko lang pong i-assure sa kanila is lahat po ng gagawin natin naaayon sa rules and regulations at sa batas natin sa civil service, no? At yan po gagawin natin sa mga susunod na araw, susunod na linggo. Pero ang klarong-klaro po yung direktiba ng Pangulo. Kailangan po linisin na natin ito once and for all. No, kaya nga po yung order natin top to bottom, no? Mula undersecretary hanggang district engineer.
Mga ilang empleyado at opisyal po ang maapektuhan nun, Secretary, sa DPWH?
So ano po ito, no? Madami-dami po ito, no? Kasi lahat po ng distrito, no? Pero ano po, gagawin po natin to ng mabilis para naman po magkaroon naman po ng continuity at stability, no, sa DPWH. Pero ako po ay naniniwala, no, Joel, Weng, mas nakararami po ang matitino at maayos at magagaling sa DPWH. Ang direktiba lang po ng Pangulo is kailangan nating hanapin sila, yung mga matitino, at kailangan sila ang ipalit natin dun sa mga hindi masyadong matino, <laughs> no?
Matinding proseso ng pagsala yung gagawin niyo, Secretary Vince. Meron na ba kayong Yes, meron na ba kayong naisip na sistema para sa vetting process ng mga yan?
Pero kailangan pong gawin. Kailangan pong gawin.
At ano yung criteria?
Opo.
Sino ang mananatili o maa-axe o masisibak?
Ilalabas ko na lang po yan sa mga susunod na araw, Weng, no? Importante po ngayon is magpapasok po muna tayo ng bagong team para makasimula na po tayo sa ating pagtatrabaho.
Bagong team coming from where?
Iba-iba na po ito, no? Ito po yung mga trusted natin, trusted din po ng Pangulo. Meron pong galing sa gobyerno, meron pong galing sa private sector. Pero po kailangan po talaga simulan na ito ng mabilisan, no?
Secretary, nagtalaga na ba kayo ng mga bodyguard?
<laughs>
Eh, alam niyo po, eh, yan po nga isa sa mga mahirap dito dahil po never po ako nagganyan, Joel at Weng, no?
Kaya nga po eh, pero mukhang kailangan nyo, Secretary. Mukhang kailangan nyo, medyo mabigat po yung babanggain nyo po rito.
Ano eh, fatalistic po kasi tayo eh.
Opo.
So, titignan na lang po natin kung ano ang kailangan gawin, no?
Secretary, meron pong bago po kayo nilipat ng Pangulo, may iniutos si dating Secretary Manuel Bonoan, nagtatag ng internal body para mag-investigate sa DPWH, sa mga katiwalian at flood control projects.
Opo.
Kayo ba itutuloy niyo pa yon?
Salamat po sa tanong. Sasabihin ko na po ngayon sa inyo, at pasintabi na lang po, no, sa kay Secretary Manny, no, ang gagawin ko po today is bubuwagin ko po 'yon.
Mhm. Mhm.
Hindi po ako naniniwala doon. Tingin ko po ayun ay hindi tama na ang sariling organisasyon ay mag-i-investigate ng kanyang sarili, no?
Mhm.
Para sa akin po ay mali yun. At anyway, nag-announce na naman po ang ating Pangulo kahapon ng pagtatayo ng Office of the President ng Independent Commission.
Mhm.
At rerespetuhin po natin yun dahil po naniniwala tayo na yun ang tamang paraan. At magtiwala po tayo sa wisdom ng ating Pangulo.
Mhm.
Kailangan po independente po ito. Hindi po natin pwedeng imbestigahan ang sarili nating organisasyon.
Mhm.
So I will have to abolish it today.
Bubuwagin. Okay, ito lang, Secretary, no? Habang ginagawa ho natin ito, paglilinis po sa DPWH, yung mga tiwali po dyan, yung pag-audit po doon sa mga flood control project, eh no Sabado lang po eh, binaha tayo eh.
Mhm.
Totoo po yan.
Binabaha pa rin po tayo at ngayon po ay medyo kinakabahan po tayo dahil sunod-sunod po yung pagpasok po ng bagyo. Paano ba natin kasi kanina may report si Tuesday News sa Malacanang at binabanggit nyo raw po eh gagawa kayo ng mga paraan para maibsan po natin yung problema ho natin sa baha.
Tama po yan.
Paano ho nyo gagawin yun, Secretary?
Alam niyo po, Joel, Weng, no, kailangan po nating maglinis, no? No doubt po yun, no? Pero ito pong nakikita natin ngayon na pagbaha, eh, isang oras lang ang ulan, parang delubyo na ho ang dumating.
Mhm.
At grabe po yung kahirapan ng ating mga kababayan. Eh, hindi po tayo pwedeng magpikit mata na lang at tatanggapin na lang natin yon, no? Hindi po papayag ang Pangulo dyan. Ako po personally, hindi po ako papayag dyan. So, kailangan po talaga may gawin tayong aksyon at hindi po ako naniniwala na helpless ang gobyerno.
Mhm.
Na helpless po tayo at wala po tayong magagawa. So, unang-una po, eh, sa mga susunod na araw po, pupulungin ko po ang MMDA, pupulungin ko po ang lahat ng mayor ng NCR, pupulungin ko po ang private sector. Lalong-lalo na po si Mr. Ramon Ang, makikipag-meeting po tayo sa kanya.
Mhm.
Kasi siya po mismo eh, nag-offer na nga eh. Nag-offer na po siya eh, natutulong po siya na hindi man lang gagastos ang gobyerno. No? So, kailangan po Lahat po kami magsama-sama. Hindi po ako naniniwala na wala tayong solusyon. Meron po tayong mahahanap. Kailangan po talaga magsama-sama lang tayo. At massive effort po ito, no? So yan po ay mangyayari din habang at the same time ginagawa natin po itong internal cleansing natin sa DPWH.
Secretary, na umupo kayo sa DPWH nang tapos na yung 2026 budget ng departamento.
Opo.
Meron ba kayong kailangang i-calibrate habang ito po ay nandun pa sa kamay ng Kongreso? Kasi baka pwede mag-realign pa. Ito, no, kasi may natukoy pa ang presidente na insertion na ginawa pa lang yung DPWH budget for 2026.
Nasingit, oh.
Wala pa sa kamay ng mga mambabatas yung Secretary.
Opo. Opo, in fact, ano po, narinig ko po yung ano no, yung mga komento ng ibang mga kongresista natin, led by si Congressman Ronnie Puno, si Congressman Marcy Teodoro, si Congressman at Chairman Terry Ridon, na meron daw pong mga proyekto na completed na, pero meron pa rin pong nakalaan o inilaan na pondo sa 2026. Aba, eh mali po yun, ha? And para sa akin po, aalamin ko po mamaya sa mga susunod na araw anong nangyari dyan.
Saan kaya?
Pero kung ako po ang tatanungin ninyo, eh dapat po tanggalin yan. Kung yan po talaga ay completed na at meron pang inilaan na, ewan ko kung ilang daang milyon o bilyon na pondo dyan, eh dapat po tanggalin yan. Eh mas mabuti na po, dapat po ilagay na lang po yan sa Department of Education o kaya sa Department of Health na nangangailangan po ng pondo. Eh mali po yan, no?
Okay.
So ako po mismo ang magsasabi sa ating mga kongresista, please po tanggalin po natin yan.
Ito siguro kaya niyong gawin to, Secretary, at nasa karapatan naman po ng pamahalaan po to base sa kontrata, na yung mga substandard na proyekto, yung mga nabisita ni Presidente na wala pa isang taon mo yung sira na,
Oo.
Opo.
eh baka pwede i-compel natin yung mga kontratista to, di ba, repair, no?
Repair. Gawin ulit.
Yan siguro ang pwede natin gawin ngayon. Tsaka yung mga ghost project na binayaran na ng gobyerno, i-compel natin yung binayaran natin, Weng, na uy, kundi man gawin nyo.
Yes. Ibalik niyo ang pondo ng gobyerno or gawin mo ang proyekto.
Baka pwede nyo gawin nyo, Secretary. Siguro immediately, yan ang pwedeng gawin ng DPWH ngayon.
Ayan, yan po ang utos ng Pangulo natin, ano, Joel at Weng. At dyan po talaga tayo magsisimula. In fact, in the next few days, babalikan ko po yung mga proyektong pinuntahan ng ating Pangulo. At yan po talaga ang gagawin natin. Kailangan maayos yung mga proyektong yon at kailangan managot yung mga dapat managot dyan. Lalo na yung sa mga ghost.
Okay, alam na. Yes. Alam po namin gapos ang iyong oras, Secretary, pero last point sa akin, gusto niyo bang buwagin na yung posisyon ng district engineer?
Opo.
Kasi sabi nila yan yung conduit.
Ay, alam niyo po, pag-aaralan po natin yan.
Oo.
Pero hindi naman po tayo gagawa ng bagay na makakaantala sa pagsasagawa ng mga tamang proyekto.
Mm, mm.
Kamukha po itong flood control, kailangan naman po talaga natin ng flood control.
Yes.
Pero kailangan natin yung totoong flood control, yung tamang flood control.
Mm.
Hindi po ito mga guni-guni na sinabi ng Pangulo natin.
Okay, bago kayo pumasok dyan, alam nyo ang ibig sabihin po ng DPWH, ang daming pera, walang humpay.
Ay, nako.
<laughs> Grabe, oo.
Kaya nung sa pagpasok ninyo, eh, malamang maibalik po yung tunay na kahulugan ng DPWH at we expect nothing less from you, Secretary.
Mm. Oo, tsaka Secretary,
Medyo.
Alam niyo po,
expect niyo na yung matinding
Oh.
sasabihin ko nga po,
pressure.
Oo.
Joel, at ano, kung papayagan niyo po ako, no,
Opo, opo.
Mm, go ahead.
mensahe lang po sa mga kababayan natin, no. May mga narinig po kasi ako na medyo may makita lang silang naka-uniforme ng DPWH na nakasakay sa bus, nakasakay sa MRT, eh kinukutya. Wag naman po sana nilang gagawin yun.
Mm.
No, kasi po naniniwala po ako na ang higit na nakararami ng mga kawani natin sa DPWH ay maayos, matitino, at honest, at magagaling. Pero meron din po talagang mga hindi matino.
Mm.
No? At yun po kailangan hanapin natin at pasensyahan po tayo dyan. Pero yung pong mga maayos, wag naman po natin gawin yun. Pero kung may makita po silang mga taga DPWH naka-sports car o may mga mansyon, ayun po, wala pong problema, kutsain po nila yun. No, pero yung mga matitino po, kawawa naman po sila.
Yung mga nananakayan lang po, naka-t-shirt ng DPWH.
Hindi po biro ang magtrabaho sa gobyerno at nadadamay sila sa mga ginagawa nung iilan na talagang mga bad eggs, ika nga.
Opo. Ito, pahabol na lang.
Kawawa naman po.
Pahabol na lang si Senator Robin Padilla, may panukala, Weng, habang may in question yung ano, yung performance ng DPWH, baka daw pwedeng itap ng pamahalaan ng DPWH mismo yung AFP Engineering Corps.
Mm. AFP, Engineering Corps.
Okay ba sa inyo, Secretary?
Opo, in fact, pinag-uusapan na rin po namin yan. No? Very important po yung role ng Corps of Engineers natin. Actually po, itong ako'y nasa BCDA, no? Marami po sa mga proyekto namin sa Clark, ang AFP Corps of Engineers po ang gumawa. At napakaganda po ng kanilang mga ginawa. At malaki pa pong tulong sa kanila yon. So, i-consider din po natin yan, lalo na yung mga project na substandard, eh dapat po ayusin po natin agad-agad yan.
Pwedeng komponen. Alright.
Secretary Vince, salamat sa oras.
Good luck po.
Salamat po.
Mag-ingat ka. Oh, pagdarasal ka namin.
Good luck, Secretary.
Salamat po, Joel at Weng.
Pagdarasal ka namin.
Thank you.
Thank you, sir.
God bless po. Thank you po.
God bless you more. Si Secretary Vince Dizon, Department of Public Works and Highways. Alam mo,